Uy, idolo, kamusta, kamusta, peace bomb tayo. Ayan. Maraming maraming salamat sa muling pagdalaw sa ating mumunting channel. Hulaan ko yung problema mo. Nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title. Problema mo pa rin yung mga hinayupak mong kapitbahay na laging nakakonect sa ating Wi-Fi network via QR code scanning. Pwes, tuturuan kita ng isang mabisang paraan. Hindi mo na kailangan dito ng matinding knowledge. Di-disconnect natin yan lahat. Hindi na sila, never na silang makakonect sa Wi-Fi mo. Re-rektahin na kita kahit naka 50 Mbps ka. Yung internet service provider mo, kung 30 naman yung nakakonect, tapos nag-download pa yung tatlo, nag-update pa yung tatlo, wala nang maiwan na bandwidth sa'yo, tropa. So kung problema mo pa rin to, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin tigilan yung mga kapitbahay natin na nakakainip na lagi na lang nakakonect sa ating Wi-Fi via QR code scanning. But before that, kung bago lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi siya ng subscribe, baka naman tropa, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. Kung trip mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita. So here we go. Paano nga ba natin mapigilan yung pagkalat ng QR code scanning? Eto na siya.
So ayun na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, paano ba natin ma-prevent or mapigilan yung pagkalat ng QR code scanning sa ating Wi-Fi network? Bibigyan kita ng 3 easy step, mabibisang step. Gagawin natin yang mas malinaw sa abot ng aking makakaya para mas epektibo nating magawa sa ating tutorial mga tropa. So unang step, ko-connect tayo syempre sa ating Wi-Fi connection or sa ating Wi-Fi router. And then pagdating mo dito is tatap mo tong right side niya para makuha mo yung tinatawag na gateway IP address or gateway. As you can see, ito yung aking gateway, 192.168.61.1. Take note mga tropa, mga idolo, magkakaiba ang designated na gateway IP address ng bawat router or bawat Wi-Fi mga tropa. So gagawin mo, isa sa ulo mo yan or mas better na isulat mo sa papel and then pupunta ka sa anumang browser na dedicated sa ating smartphone or sa ating Android phone. For me, gagamit ako ng Google Chrome, mas friendly user siya, mas madali siyang gamitin. So tatap ko na. And then pagdating mo dito sa ating Google Chrome mga tropa is itatype mo dyan yung nakuha mong tinatawag na gateway IP address. So 192.168.61.1. Then go natin yan. And then mariredirect ka na sa tinatawag na interface or dashboard ng ating Wi-Fi modem or ng ating Wi-Fi router. Nga pala, kung hihingi yan ng login password, titignan mo lang sa physical mong router sa kanyang ilalim or sa kanyang side, naka-indicate dyan yung kanyang password. So Kung hindi na tinatanggap ng ating dashboard yung dating nakasulat dyan sa ating physical na router is i-reset natin yung ating router mga tropa. Paano nga ba natin i-reset yon? Marami namang tutorial dyan sa YouTube. So napakadali lang nun. So back sa topic natin, after mo makalagin or mapuntahan tong ating interface is pupunta lamang tayo dito sa right upper part ng ating browser yan. And then titignan natin, check natin kung naka-desktop mode na or naka-desktop site na ang ating browser, ang ating Google Chrome. So yan, tatap mo lang yan tong box dito para mag-desktop site or mag-desktop mode ang ating Google Chrome mga tropa. Then pagdating mo dyan, pupunta ka lamang sa setting ng ating wifi mga tropa. So yan, isusum natin. Ito yung mga setting ng ating wifi router mga tropa. Magkabali-baliktad man yan mga tropa, magkakaiba kasi ang interface ng bawat router mga tropa is ang mahalaga is alam natin yung ating susunod na pupuntahan. Ang susunod nating hahanapin or pupuntahan is yung tinatawag na wireless setting. Wireless setting. So itatap natin yan mga tropa. And then pagdating yan dyan is papalitan na natin syempre yung ating wifi password. Ito siya mga tropa. So papalitan natin yan para automatic madidisconnect na yung mga unwanted devices, yung mga ayaw nating pakonectin sa ating wifi connection. After natin yung mapalitan is pupunta tayo sa tapat ng wifi name. Ayan, as you can see, is itatap natin yung features na tinatawag na hide wifi. So ano nga ba ang resulta nun pag na-hide na natin yung ating wifi? Ibig sabihin nun, hindi na makikita, hindi na pag nag-open ng wifi yung ating mga kapitbahay, hindi na lalabas doon yung ating wifi name or yung ating wifi network. So wala na siya. Ang akala na nila is disconnected na or nakapatay yung ating modem or disconnected na yung ating wifi. So hindi lang dyan nagtatapos mga tropa, may pangatlo pa tayong step para hindi na talaga sila makakonect sa ating, hindi na nila ma-scan yung ating QR code at hindi na sila makakonect. Pupunta tayo dito sa administration. So sa administration, tatap mo lang yung mga tropa. And then pupunta tayo dito sa tinatawag na hanapin natin yung LAN parameters mga tropa. So yan, mababasa mo LAN parameters. And then hahanapin mo lang dyan yung tinatawag na start IP address. Ito kasi ang magdi-designate mga tropa itong IP address ng bawat devices na ko-connect sa ating wifi. So sa madalit sabi, titignan natin yung ating start IP address. So ito siya, 192.168.61.100. So yan yung kanyang start IP. Ang kanya namang end IP address is 192.168.61.200. So kung gusto natin na lima lang ang makakakonect or kung ilan tayong nakakonect sa ating bahay, sa ating pamilya, for example, lima tayo, ang start IP natin is 192.168.61.100.
So ang magiging end IP natin doon is automatic 192.168.61.105. Nagets mo ba yung pinapertain ko sa ating tutorial? So ibig sabihin nun 100 to 105 lang. So limang IP lang ang i-designate ng ating wifi, ng ating parameters, ng ating LAN parameters na ko-connect sa ating wifi router or sa ating wifi modem. So babaguhin mo to ng from 100 to 105, or for example, 10 kayo is from 100 sa starting IP to 110 mga tropa. Nagets mo? So ganun lang kadali yon para hindi na siya <clears throat> maglabas or hindi na siya tumanggap ng devices na kukonect sa ating wifi kasi ang kanyang dinedesignate na IP address is 5 lang or 10 lang sa pamamagitan ng pagpalit dito sa start IP at sa ating end IP. So, malinaw yan mga tropa, no? So, pagdating mo dyan, siyempre, isi-save mo lang dito sa baba or hanapin mo lang yung save dito sa baba. Oh, yun. So, napakadali lang. Unang-una, siyempre, papalitan natin yung password dito sa wireless setting mga tropa. And then, pagkapalit natin ng password is i-hide natin mismo yung ating wifi network or yung tinatawag na wifi name mga tropa. Pagka-hide natin sa wifi name is pupunta tayo sa administration ng ating wifi. Yan, administration, and then hahanapin natin yung tinatawag na LAN parameters. Doon tayo magde-designate ng IP address kung ilan lamang na devices ang gusto nating i-connect sa ating wifi. So, ang start IP niya is 100, then ang kanyang end IP is 105 kung 5 lamang ang gusto nating i-connect sa ating wifi modem or sa ating wifi routers. So, kung 7, automatically 100 ang start IP and then 107 yung ating dulong IP address. So, sana naging malinaw itong ating content ngayon. So, kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa. So, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless!